May sa Davao ni. Atong sister station sa Davao, ato sa kuhaan ang dugang mga reports.
Wait, charges. <laughs> Aris ako diri be.
Guys, linog sa
Hoy! Kumusta mo? Wa, wa ko ka-feel sa linog.
Sugoy.
Nagsakay kog motor, mao pa'y pag-abot nako. Kay mo, mo alas diyes ba ako mo in.
Mhm.
Abi na kog drill run, niya ko man ang elevator gi gikuan man ni gi-hold niya.
Napaka sa ground.
O napa ko diri sa kuan. Ni niingon ang kuan.
Hmm, noon siya mahigala. Okay ni. Aha. La. Davao gyud ni. Suga oy. Mhm.
Oh, okay na, okay na, pero pagyapon. Naagapon.
Mo ni mahigala andito sa Davao area.
Napa, napa.
Des ato nang gawas pa ng mga tao.
Kusog to.
Kuyawa oy. Sa man tao ni mga higalang katalagman nga nagsunod naman ni mga kaigsunan. Na grabe na ni nga mga signals panahon.
Hello mga kasama, maayong buntag sa inyong tanan. Live ta karon sa D X B C six two R M N Davao kung asa karon ng buntag lang gyud nakasinati og kusog kaayo nga linog ang syudad sa Davao kasama og gani karon dinhi makita ninyo sa may uh, dalang uh, Inigo or Anda og na Bonifacio nang gawas ning mga individual kini mga tao kasama nga naa sa kining mga establishmento uh, tungod sa kining kusog nga linog.
Davao ni. Atong sister station sa Davao.
So mo karon ang sitwasyon dinhi. I don't know unsay sitwasyon sa inyong lugar, pwede niyo i-comment kasama kung unsa ka uh, kusog nga ang linog nga mitayog sa inyong mga areas. As of this time ato pang gi uh, kung ano gina-check kung unsa ka kusog ang magnitude sa linog, labi na gyud kasama nga baguhay lang nato na hibal-an og uh, napanubayan nga adunay kusog nga linog sa Cebu. So diri sa Davao City, uh, so far personally murag katulang ko ka bati og inato ka kusog nga linog kasama atong sayron diri kung unsay mga katikaran kay nagpabilin gihapon gawas no sa kining uh, mga establishmento ang uh, kining mga individual nga nanggawas again gumikan aning kusog nga linog kasama nga na-experience uh, karon lang jud pasado alas nuwebe sa buntag kasama ang kining linog nga mitayog diri sa syudad sa Davao.
Ato ni reporter sa Davao.
So as of this time, we are still checking kung pila ang magnitude sa linog no nga maigo diri sa syudad sa Davao. So medyo na kabati gyud karat
Istorya dira, nag-istorya.
Okay na palong siya. Ito sa live ta, uh, balik ta live no sa ato ang natay mga challenges sa signal, pero again nagpabilin gihapon gawas sa mga establishmento ang ato makaubanan sa D X D C R M N Davao and also sa ninety-three point nine I F M.
Mhm.
Dan.
Mao ni may gala sa Davao area. Reports ng kauban dito sa Davao City.
Nagakurog pa pud ko bay. Ginoo.
So magkasama, uh, live ta balik no diri sa D X D C six one R M N Davao.
Kurog yun.
As as to kwan kasama, adunay update nga gipagula ang ato ang D O S T PHIVOLCS. Moabot sa seven point six magnitude nga linog kasama ang mitayog alas nuwebe kuwarenta y tres karon lamang buntag kasama na misentro sa may Manay, Davao Oriental.
Suga eh.
Kisa may taga Manay, Davao Oriental or kasikbit ka man lugar kay for sure kusog nga pagtayog ang ilang nabati gani, uh, even layo ng Davao City sa Davao Oriental pero kusog yun nga linog ang ato ang na-experience karong buntag kasama. So mao ni ang update sa uh, atong D O S T PHIVOLCS kasama, seven point six magnitude nga linog alas nuwebe kuwarenta y tres sa buntag miigo kasama sa Manay, Davao Oriental ang iyang epicenter. So ato ang uh, uh, gina-check kasama kay uh, gani uh, dugay mi kuano murag milurang ang uh, kining pagtayo ganina ma-feel pa na.
Mm. Kani, ang uban pa nga mga uh, video sa to ipakita mga kini oh.
Ah, Lord!
Grabe ha oh. Suga oy. Oh, suga. Sus Ginoo ko.
Tago! Tago!
Grabe ha oy. Wala.
Lord, tama na Lord! Lord!
Sus Ginoo ko. Grabe ha oy. Tapos sa sulod sa building mga kagilaan. Mao ning uh, hitabo aron dito. O kani kani dong.
Ah, Lord!
Oh. Grabe ha kusuga. Sa sulod sa building ni. Wala.
Tago! Tago!
Kamot ko kagtago kay mga tagakan kasi bako. Ha oy.
Lord, tama na Lord! Lord! Tama na Lord!
Oy. Oh, dito to sa sulod building kani.
Oh! Grabe, linog! Hey! Grabe, kusuga! Hey! Woo! La! Woo! Grabe, linog! Grabe, pagkakusuga gud! Woo! Woo! Grabe!
Grabe kusuga.
Grabe, linog! Diyos ko. Woo! Dong, iyo pang blanka dong. Iyo pang breaker. Grabe, kusuga. Woo!
Grabe.
Suga mga kahigalaan oy. Unsa man ning sus Ginoo ko. Wa pa ganita maka-recover de Sugbo.
Suga sa linog oy.
Naunsa naman eh. Ato ni nga tagal pagtagad mahigala. Napay laing mga videos nims ato ipakita nims. Ang atong R M N Davao mga kahigalaan. Naghatag sa nato dugang pa mga updates. Dagan ako ng pader anay kana day. Iapil na to nag uh, kuan. Grabihan ning mga panghitabo mahigala karon.
Oo, kani okay na ni pero pan gyapon.
Ngano naman ning mga inani naman ning mga panghitabo.
Naa gyapon.
Ato ning nga balikan mga higala ha. Oh.
Napa, napa.
Sus. Onya si Idol Tweety sa ato kaon ay dugang pang mga report sa atong Dakbayan Sugbo. Ato ning uh, gihatag pagtagad. Gumikan ni maong insidente mga kaigsunan. Ah, sa linog nga niigo didto mga higala sa Manay, Davao Oriental. Kani oh, kusuga ning mga awana. Asa man ang uh, audio, audio. Mhm. Okay. So mo ning sitwasyon na mga kahigalaan. Ato i-check sa, sa Idol Tweeties dugang report diri sa ato mahigala. Napay mga videos mahigala gikan sa Davao City. Atong sister station ang R M N Davao nihatag nito dugang mga report sab. Okay, ato i-check ning uban mga videos be, ato pakita ko no names. Kani kani, ah kana kana sige kay pakita ng video ha. Okay, kana names. Tanawa, oh kini. Sige ko no. Ah. Uh, oh mo ni mga kuan na mga kahigalaan. Kini kini kini. Unsa man ni? Eh pakita ko no na sa audio dong.
Layas na, sis.
Oh.
Oh my gosh. Oh my g- Grabe kalakas.
Oh. Kini oh nakakuha sa mga videos mga higala. Sus, di ka malikayan mga hilak yun ang mga tao. Wa may may laki ng linog. Hmm?
My God. My God. My God. My God.
Dapay uban nga mga videos ron mahigala atong gipangkuha.
Jesus. Kusog ka, oy! Si Aaron.
Nag-live ang Davao, uh, sige ato ko nang i-check ko no. Atong i-check mahigala kani kani. Live report sa Davao City. Okay.
First aid case wala.
Kuha sa C C T V. Sugaw. Mhm.
Wala, wala din eh.
Wala ni tao dinhi kaganina, sir.
Wala, wala.
Okay.
Bawal din.
Okay. So at
Na.
Okay, R M N Davao.
least safe na na considered safe naman, sir, no? Pwede na ba?
Ah, safe, safe na.
Okay. Sige, pangalan nato, sir?
Karon gipabalik lang namo sila kay ang ilang mga baon nabilin na ang ilang mga lunch ba.
Mga gamit. Mm. Mm.
Pero walay trabaho karon.
Pero na matikda na to, sir, nga naa pa sila dinhi karon sa gawas. Ah, unsa kaha ang ato ang mga pahimangno sa ilaha nga kanusa sila pwede makasulod?
Kaya nagapa, nagapasulod kami.
Balik. Mm. Pero ka, ngano ni balik ba sila gawas?
Nagapasulod. Ha?
Ngano ni balik sila gawas?
Wala nila ilang lunch.
Ah, so dili pa sila gyud pwede magpundo.
Ah, oh, wala, wala pa.
Naa ba tay ah, assigned personnel, sir, to check at least man lang madouble gyud?
Ah, siya, automatic na siya.
Mm. Mm.
Before ka magpabalik o trabaho, mag-crack mapping una ka.
Mm. Okay.
Tanaw nimo na ba crack, safe ba siya?
Mm. Mm.
Ah, until sa time, mag-declare ka o pwede na mo gamit.
Okay.
Hmm.
Thank you, sir. Sige, pangalan nato, sir?
Ha?
Pangalan?
Dionisio Mariano.
Okay, si Sir Janicio Mariano ang uh, foreman dinhi sa padayon karon nga gina-construct nga high-rise building, mga kasama. At least atong nahibaluan nga luwas ang tanan ug walay kakulian nga nahitabo dinhi sa maong uh, lugar. Sir, nakabantay ka ato na fire truck kaganina?
Okay, standby mga higala. Gamay lang kayo ha.
Mm.
Ato balikan ang Davao ron tatos.
Naabay na.
Straight to the point.
Ato balikan ang mga linog nga nahitabo mga kaibigan. Ato ipakita ning dugang mga videos kuno uh, dong names eh. Okay, proceed names. Okay ni.
Mindanao.
Da, oh, sus kusuga oh.
Sugaw rito na. Apil ko tagtayo diri.
Oh, kusuga gina ning kuan ay.
Kusog.
Ah.
Mindanao, Mindanao.
Kani, kani uban nga mga videos. O kana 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 dong oh. Nangagusbat man ni mahigala ni kuan ah. Oho. Okay. Kani. Kini oh kusuga ning linog mga kaigalaan. Ato ko ang dugang report sa mga kabanan karon. Kini, o kini kuno dong. Mo ni, lain nga experience bas. Mhm. Oh, dito ni sa kuan ha.
Go.
Lain lain nga mga experiences ha. Sayaw ang mga sakyanan.
Lingkod na mo, lingkod. Di na magkuhan, di na mag... Wala man tayo kuhan, di man tayo matumbahan dire, kalagyo mga poste. Wala lang poste.
Kuyawan may galang ma kuan.
Wala man tayo magdeol poste, layo man to. Relax lang mo diya.
Palayo na gyud kas kuan, open space na gyud.
O mapalayo ka sa mga kwan buildings. Mga o ngari ka pa kwan ka sa open space. O mo ning hitabo ah. Kani, ah, unsa po ni ka? Lahi po ni nga kwan anggulo.
Nang dindog sa ma'am, abante ta ma'am.
O kani, oh. Nanggawas yung mga tao perting lisanga. Perting lisanga yun.
Siya lihuga. I-open lang ang kanang sa buhok gud niya.
Kani, unsa man ni kuan ah? Asa ha? Uy, hala, namay naangol de.
Karon gyud, just time. Wala, nakatawag na, sir.
Sus, Ginoo ko, ni ay naangol gyud eh.
nine one one. nine one.
Hmm?
Tama lang ang mga bato na gagmay te. Ayaw lang siya lihuga. I-open lang ang kanang sa buhok gud niya.
Mhm.
Karon gyud, just time. Wala, nakatawag na, sir.
Da nagtawag ambulance. O ni.
nine one one. nine one.
nine one one, tawag nine one one.
Tama lang ang mga bato na gagmay te. Ayaw lang siya lihuga. I-open lang ang kanang sa buhok gud niya.
Hmm, kani oh. Ala, grabe ha oh. Ala. Oh, nana sa gawas ha, pero grabeng linuga gyud gyapon. Kusuga gyud oy. Kusuga sa Manay Davao oh. Ala. Ang uban mamalikas, ang uban tawag Ginoo. Naunsa man ning kalakiha. Oh, tawag lang Ginoo. Ay lang pamalikas.
Okay, linog mga brad.
Oh. Sugan malinuga oy. Grabe ha. Oh, mo ni ang linog mahigala oh. Aban sangpit Ginoo, sangpit yung Ginoo. Kani. Kani.
Unsa kay ilang ginahimo na sa mga sakyanan ng ila kung ginasakay sa gakit?
Na ano man gyud Magsaysay, sir, dugay naman ni kaayo.
La, linog ma'am.
Ala, linog. Nas tulay.
Linog oh. Yawa, linog oh.
Na, malikas mo ni usay.
Linog, linog. Puta. Linog lagi oh.
Lord, Ginoo ko, Lord Jesus, nga naman diri pagita sa tulay.
Sus, nas tulay ka naman tulay matungnan ka kuya kuyawa.
Yawa.
Ay, awa, linog.
Nasig pamalikas ni tawhana.
Lala. Lala.
La. Okay ni oh, tayog na sa tulay oh.
La. Laka.
La. Hunong siya.
Lord, tabangin ni Lord, Lord.
Yawa.
Sige pamalikas ni tawhana oy.
Lord, Lord, panalangin mi Ginoo, ayaw mo pasagdi.
Ni ay nagsangpit og Ginoo, dapoy sig pamalikas.
Video, pag video mo.
Diyos Amahan, ayaw mo pasagdi.
Buwa!
Lord, Amahan.
Buwa!
Jesus name.
Hmm.
Gaki.
Lain-lain yung mahila, in Jesus name, dapoy kuan Jesus Ginoo ko. Kani kani, unsa man ni? Hala. Grabiha oh.
Oh my God.
Suga oy.
Sila kagawas ko. Dili ta maglaki layo. Ma'am, tindog sa ma'am, abante ta ma'am.
Kagubot na mga tao. Unsa man ang tabua in taon ron oy. Hmm? Perting grabiha. Ang ato ning kaluoyan ba nga naay mga disgrasya oy, Ginoo ko kani oh. Kani nagawas na sa lula oh. Hupo-hupo in taon sa lula sa kalsada. Naapoy si pamalikas. Ah, grabe yan, mas dako pa ning pamalikas aning usa. Ha? Kani oh. Lain laing reaksyon, nay motawag og Ginoo, nay motawag og dili Ginoo, naunsa. Oh, nasa sud sa balay na.
Okay, linog mga brad.
Hmm. Suga linog. Aha. Hahay, Ginoo ko, ngano naman yung taon, naunsa naman yung kalakiha. Heal our landlord, naunsa naman eh. Ngano naman yung taon.
Go.
Mao ni hitabo ang mahigala ron. Standby, mahigala, kay tukon ang dugang report dito sa R M N Davao ron mga panahon na. Sus, Ginoo ko. Kani oh, kusugan ning kuan na eh. Oh, grabiha eh. Perting kusuga. Ah, kita mabati nimo mga tao in town. Perting mahigalang nanggihilak. Way may laki ning linog, mga kahigalaan mo na. Oh. Ah, ganina ni. Atol sa hitabo.
Jesus! Kusog ka, oy! Si Aaron!
Grabe, mahigala, mga buildings. Unsa naman yung mga kahigalaan taon. Dakong ampuonon. Katalagman. Ano, kusuga eh. Oh. Sus. Ang imo lang palayo lagi ka kada mga kwan. Ah, open space na gyud.
Sugo.
Oh, kusuga oh. Atong obserbaran, mahigala. Kani. Oh.
Ah, Lord!
Kini. Mga tagak mga kisame.
Tago! Tago! Lord, tama na, Lord! Lord! Tama na, Lord!
Kini panangpit og Ginoo. Oh, panangpit og Ginoo to. Hilak, lanog nga singgit, na nanangpit og Ginoo, na nanangpit, mahigala, og bisan unsa na lang. Ha?
Kani, wala po niyo sa kuan ni. Naa sa open site ni, nay audio ni dong. Oho, sige gamay lang.
Mo gani pangutana ko sa nanay, wa, wa ka kamati.
Atong uh, linya may gato sa tagad pagtagad ang uh, report usa no ni kasamang Randy uh, Radyoman uh, Kirby Manzon sa R M N Davao. Yes, uh, Radyoman Kirby, kumusta diha?
D D D Y H P. Tatak R M N Report.
Yes, good morning, Attorney Ruphil og uh, diha sa D Y H P R M N Cebu. Uh, nag-suspende na karon og klase ang uh, City Government of Davao sa tanang uh, pampubliko ug pribadong eskwelahan, Attorney Ruphil, human nga maigo ang uh, seven point five magnitude nga linog. Actually, initial nga report ganina radyo man, uh, Attorney Ruphil, uh, seven point six pero giubos sa seven point five magnitude nga linog, uh, misentro partikularmente sa may Manay didto sa may Davao Oriental. As to intensity, intensity five ang nabati uh, dinhi sa siyudad sa Davao, kung asa kusog-kusog yun nga linog ang uh, nabati sa mga Dabawenyos. Uh, epekto kaganina uh, radyo, uh, Attorney Ruphil, nawad-an og kuryente ang uh, downtown area og uh, nanggawas kini mga trabahante og kining mga estudyante og uh, ingon man no sa pagkaron wala pa gyud uh, gitugutan og wala pa gyud gipabalik, uh, labi na nga padayon karon ang ginalusad nga uh, rapid damage assessment pagsiguro nga luwas no sa kining mga occupants, mga estudyante, mga trabahante ang uh, kining mga buildings karon. Aduna tay mga nakita nga mga Uh, Facebook post nga mga video, uh, Attorney Ruphil, kung asa ilang mga experiences sulod sa mall no uh, dinhi sa ato syudad Davao. Pero as to uh, casualties, wala pa tay uh, ma-verify, hopefully no kaluoy sa Ginoo nga uh, walay matala nga mga casualties niini. Pero uh, among uh, gina-verify karon kung uh, unsa gyud ang extent sa kining uh, ka ang damage no, labi na gyud dito sa may Davao Oriental kung asa mi uh, sentro ning kusog nga linog, Attorney Ruphil. Kung amo pong makumpara no, atong diha ang ato ang uh, atong uh, six point nine magnitude nga linog sa may Bogo City diha sa Cebu, uh, kung itandi nato murag kusog-kusog yun ni uh, diri sa uh, Davao Oriental, oh seven, uh, seven point five, oh kusog-kusog yun siya nga linog.
Oh, kusog yun. seven point five man.
Gani kung personally, Attorney Ruphil, ako mismo no, makuha nako nga murag kini ang pinakakusog nga linog akong nabati <laughs> sa akong kinabuhi, and uh, uh, hopefully no nga wa gyud matala nga mga uh, kining uh, injured or casualty man lang.
Mm.
Pero kana atong gipanabayan karon, gina-check karon sa ato ang City Government of Davao kung uh, luwas ang mga buildings uh, dinhi sa ato ang syudad, and labi na gyud pod dito sa may Davao Oriental, uh, Attorney Ruphil, adunay gipagula pod nga advisory no ang ato ang uh, D O S T kung asa adunay uh, uh, tsunami warning nga gipagula og lakip na niana uh, ang Davao Oriental o kasikbit nga mga lugar sama na lamang sa Eastern Samar, Dinagat Islands, uh, Southern Leyte, Surigao del Norte, Leyte og ingon man Surigao del Sur.
Mm.
Atong gi-check pod ganina, Attorney Ruphil, sa update or kaning dato sa PHIVOLCS, intensity five ang miigo sa Davao City, unya apil po di ay diha sa Cebu City, intensity four.
Yeah, oh.
Kung Unsay unsay connection kung naa bay connection hmm, ang connection sa katong linog sa may diri sa may Davao Oriental ug sa Cebu kay uh, apil man no sa intensity ang katong nabati sa Davao City and even diha sa Cebu City.
Na-feel sa namo diri.
So mao na karon atong uh, panubayan uh, from the D O S T PHIVOLCS. So mo ni karon, Attorney Ruphil, nga ang uh, nag-roving ta karon diri sa downtown area, medyo nakasinati tag huot nga dagan sa trapiko and even mga estudyante naka or, uh, oras ang uh, milabay pero nagpabilin sila gawas sa ilang mga eskwelahan, ang mga trabahante nagpabilin gawas sa ilang mga trabahoan uh, kay naa pa gyoy uh, murag uh, pag aftershock nga na feel, no? Uh, ganina uh, doon uh, ma-feel din nato og nakita nato ang kining pagtayog og uh, kining uh, paglihok sa mga poste sa kuryente, and may na lang pod kay to be safe atong uh, gi, uh, napalong pod og uh, nawad-an tag kuryente, pero uh, may na lang kay uh, para gihapon tang uh, nakasibya sa kahanginan uh, pinaagi sa online pod og uh, mo atong updates uh, dinhi sa Davao City human sa maong seven point five magnitude nga linog, Attorney Ruphil.
Okay, kasamang Kirby, uh, Radyoman Kirby, kumusta man na kanang Manay Davao Oriental, pila ka oras sa biyahe on gikan sa Davao City? Bana-bana lang.
Ang Manay Davao Oriental from Davao City ana sa duha ka oras, uh, Attorney Ruphil.
Ah, so duol na di ay. Duol-duol na di ay.
O kung uh, kuan siguro kung uh, kung private vehicle mo na two hours, pero kung uh, bus siguro naa sa or mag-commute ka mga three uh, three to four hours, Attorney Ruphil, ang biyahe. Niya kuan na siya kanang coastal uh, areas na siya kay dra sa, sa may Davao Oriental ilado ba na sila nga uh, na mga nindot sa mga dagat uh, bayon. So mao nga lakip sila sa kining giisyuhan og kining uh, tsunami warning human sa maong kusog nga linog, Attorney Ruphil.
Mhm. Okay, so kini ni ang kanang kumusta man mo da sa Davao City? Okay na mo diha kasama nga Kirby? Ang atong istasyon dinha walay kuryente na sa pagkakaron, uh, sa man generator na inyong gigamit ron?
Uh, walay kuryente sa, uh, as, as of this time, Attorney Ruphil, ang uh, uh, atong stasyon, pero uh, ang transmitter so far uh, wala man na wala kuryente. So parang gyapon nga nakalabay tag mga uh, impormasyon on air atong gi-connect po ato ang uh, Facebook Live, no, diha sa atong on air uh, para makapadayon gyapon atong pagserbisyo sa atong katawhan. And uh, ganina, no, uh, third floor located ang ato ang anchors booth sa D X D C R M N Davao ug sa I F M. Ah, uh, mo nga pagkusog sa linog, feel mo ma- uh, mi attempt pa ko og kining duck cover and hold, pero murag di makayag duck cover and hold. Naghinay-hinay na gyud intawon ni og Attorney Ruphil og ma-feel na mo ang pagtayog sa kining dalan ay sa kining uh, hagdanan sa kong hangtod nga uh, pag-abot sa gawas didto na nakita namo nga naana sa tunga sa dalan ang mga tao nang hunong na mga sakyanan tungod lagi sa kining kakusog yun sa maong seven point five magnitude nga linog uh, nga nasinatian and intensity five diri sa Davao City, Attorney Ruphil.
Mm. Okay, sige, mga lamig uh, update sa from time to time uh, ka Radyoman Kirby, no?
Mm.
Nini mga panghitabo karon sa Davao, purbida gikan sa Cebu ni tubag may taon mo des Davao.
Mm. Mao Mao man. So kana so far ang pinaka-latest nga update, manghatag ng impormasyon uh, diha po sa inyo sa D Y H P R M N Cebu. Gikan diri sa D X D C R M N Davao, Radyoman Kirby Manzon, Tatak R M N.